Yan, simula na ng lamig mga kaps. Ayos. Lamig ah. Check ulit natin mga kaps. Makakatulog na itong bulinggitong. Yan mga kaps, maglilinis tayo ng aircon kasi ito ay medyo hindi na lumalamig eh. Madumi na siguro talaga. Pero nasa 3 years na to. PCL na brand. Ito yung outdoor unit niya. Medyo madumi na din. Lilinisin lang natin mga kaps. So yun, meron tayong power spray.
Bagya lang eh.
So kailangan natin kuberan to mga kaps para hindi to mabasa kasi ito yung maselang part ng aircon. So hinugot ko na siya dito sa breaker. Susuputan natin to tapos lalagyan natin ng tolda para ma-sprayan natin to ng power spray. So ayan, kayang-kaya na natin yan mga kaps. At least makakatipid tayo ng labor dun sa paglilinis. Saka dito, ayan oh. Ang dumi eh oh.
Oh my God.
Grabe. Kailangan malinis na talaga to. Ayaw nang lumamig halos eh. Pero may konti pa naman. Kaya lang hindi niya mapalamig tong pinakakwarto. Yan mga kaps, natanggal ko na yung cover. So ito na lang. Iisa na to. Baklas ko na din. Then bubugahan na natin ng power spray. Tanggal ko na rin yung filter. Ayun oh, yung filter. Ilinisin natin yan. So nakalimutan ko lang, may isa pa nga pala ritong screw. Medyo nakatago. Ayan, may takip siya eh. So ito na lang tatanggalin ko. Then all goods na. Mababaklas ko na to. Ayan o. Oh. Wala. So ayan mga kaps, pakita ko yung ilalim oh. Ayun oh.
Oh my God.
Grabe ang dumi oh. Kaya talagang ano eh, hirap siyang kumuha ng lamig. At saka ang isa pa, ang laki ng bill ng kuryente. Dati bill namin ay 3,400 lang, tapos naging 5,600.
Oh my God.
Grabe, pero nakakagulat din talaga si Neko. Awit din kay Neko kasi sobrang taas ng bill namin.
Ay, ito. So yan, makover lang natin itong part na ito ng aircon mga kaps. Dito sa indoor unit para hindi mabasa. So tapos lalagyan natin ng tolda dito para palabas yung tulo ng tubig. Yan, ito yung indoor unit. Tapos yung outdoor unit natin sa compressor, talagang madumi na rin yan, oh.
Oh my God.
Grabe. Ito kaya hirap siyang lumamig. Well, kapag yung aircon nyo mga kaps, madumi na ganito tapos nilinis nyo at hindi pa rin siya lumamig, maaaring isang problema pa niya eh yung refrigerant o yung freon. So tatawag na tayo ng technician doon para makapagpakarga tayo ng freon. Ito yung gagamitin nating tolda. Ito yung ginagamit sa tolda ng truck mga kaps. So hindi lulusot yung tubig dito. Tapos ilalagay natin dito ngayon para masahod. Tapos palabas siya dito. Yo, di ba? Ayos po.
Oh, yes.
Ah, yes. Ito na yung tolda mga kaps. So habang binubugahan ko rito,
Dapat anak, may katulong ka dyan.
naka ano to, nakasalo.
Tagahawak niyang...
Okay. Kaya ko na po re. So ito yung mga dumi oh. Yan din lahat nakuha yan. Ayun pa, naagos lang dun. Napakarami oh. Grabe. Kaya pala ayaw nang lumamig. Tapos pati ito yung outdoor unit, bubugahan din natin. Yan, binakbak muna namin yung mga dumi. Tapos ngayon, so kung mapapansin nyo, malinis na yung ano, yung roller niya. Ngayon may Joy naman yung ginamit namin. Ayan, may sabon na to. So ito yung drain. Bugahan din natin yan. Para mawala, baka may bara. Yan. Ayos na, ayos na, okay na. Malinis na. Bakbak lahat.
Papatuyin na lang natin yan mga kaps. So ayan mga kaps, bali iingatan lang talaga mabasa itong dito sa board, sa fuse niya. Ayan. Nalinis na natin. So yan yung after. Tapos yung roller niya dun sa loob. Ayan o. Kanina sobrang alikabok. Maraming kulimagmag. Ayan, binugahan ko na yan mga kaps ng air compressor kaya tumalsik na rin yung mga natitirang ano. Natiktik na yung tubig. Pero kailangan patiktikin pa natin mga ilang, kahit siguro mga ilang oras bago natin siya ulit paandarin para natiktik na talaga siya. Ayan. <clears throat> Titignan natin kung okay na. Hindi siya ganun lumalamig nung mga nakarang araw eh.
Yan, simula na ng lamig mga kaps. Ayos. Lamig ah. Mandar na rin yung compressor niya sa likod. Good job. Lamig. So yan, after 5 minutes, ito na yung temperature ng ano, inside. So titestingin natin kung magbabago to. Dito kasi sa ano niya, sa temperature na dito mismo sa indoor unit, naka 22 siya. So check natin later kung makukuha niya yan. Check ulit natin mga kaps. Meron pa siyang advertisement. Ayun, 23 na lang oh. So unti-unti. Yan ay after 4 minutes. Mamaya lang. 22 degrees na yun mga kaps. Ayos. Makakatulog na itong bulinggitong.